Sabi po netong si De La Rosa, walang gagong leader na mag-utos na gumawa kayo ng violation sa batas. Hmm. Walang gagong leader na may or na mag-uutos ng ganon. Hmm. So yan. Um, hindi yan bago, yung pagdepensa netong si Bato de la Rosa sa kanyang Panginoon, sa kanyang sinasandalan. Hindi rin siguro lingid sa kaalaman ni De La Rosa na yung kanyang sinasandalan na yan ay pabagsak na. Kaya ano kayang mangyayari kay De La Rosa? Meron siyang inamin, sabi niya wala daw siyang choice, kundi na andyan pa rin at suportahan <laughs> na si, si Digong. Totoo, kasi sinangla mo na yung kaluluwa mo sa kanya. Hindi ka nagtira ng konti para sa sarili <laughs> mo. Kaya nawalan ka na ng, uh, yung, yung horizon mo ay naging isa lang, na, na nakafocus lang kay Digong. Hindi yan lumawak. Kaya ganyan po ang nangyayari sa inyo, Mister Bato de la Rosa. Totoo, walang gagong leader na mag-uutos na gumawa ng violation at gumawa ng mga aksyon na labag sa batas. Wala talagang ganong leader. Ang nangyari kasi dito, akala nyo naging leader etong si Digong. Hindi po siya naging leader. Sabi niya dito, oh, yung mga adik hood yan, kayo na lang ang pumatay. Di ba yan po ang pahayag na no, si Digong dati, nung, nung kasagsagan nga ng uh, Peking War on Drugs na itong, o ng kanyang administrasyon. So yan, meron siyang inutos na gano'n. Pero totoo, ako'y naniniwala sa tinura na ito ni Mister Bato de la Rosa. Ulitin ko ah, hindi po naging leader etong si Digong. Dahil siguro naman ang definition ng isang pag- ng pagiging leader ay alam nating lahat na hindi ikaw yung masusunod sa lahat ng pagkakataon. Ikaw siguro ay pwedeng uh, makinig din sa mga constituents mo. Ganon ang pagiging leader eh. Ang, ang isang Digong kasi, hari-harian ang nangyayari. Gusto niya lahat, lahat ng pagkakataon siya ang masusunod. Naghahari-harian yung mga yan. Yan ba ang pagiging leader? Abay, binago niyo ang salita, galit na. Binago niyo na naman ang salitang leader. Hindi po ganon ang pagiging leader. Hindi porkit ikaw ay nasa pwesto, ay ikaw na lagi ang masusunod. At nasa iyo lagi ang desisyon. Hindi po ganon ang pagiging leader. Yon, totoo. Maraming salamat, Mister Bato de la Rosa. Wala talagang gagong leader na mag-uutos sa isang sa isang subordinate niya halimbawa na gumawa ng kabulastugan. Pero yun nga, etong iniidolo mo, hindi po ito naging leader. Nagkunwari na may alam, nagkunwari na leader etong isang ito.
Pero wala naman talagang kakayahan na maging leader. Abay, napakaraming pagkakataon na huling-huli sa kanyang mga pananalita. Yung pagiging balasubas niya. Hindi po ganyan ang isang leader. Like, you are setting a negative or, or bad example sa mga constituents, sa mga kababayan natin. Paano naging leader ang isang ganon? Hindi po leader, uulit-ulitin ko, etong presidente niyo. Siya po ay naging presidente ng mga diehard. Yun ang totoo. Pero hindi po siya naging presidente. Hindi siya naging sinsero at tunay na presidente ng ating bansa. Good luck.